Pasal niya kami.
Ano ulit? Ano yung sinabi mo?
Ano?
Sino kami mag-aaral?
Bakit?
Wala.
Wala na.
Bad trip kasi dito eh. Bad trip dito eh. Na. <laughs>
Dong, ba't pupunta kayo Pangasinan, Dong?
Ha?
Gago ka doon.
Wala lang.
Magaling.
Hindi palagi.
Oo, mamimiss ka namin, Dong Dong. Bago ka umalis, ano message mo sa amin?
Ah, wala pong matagal pa naman. December pa yun.
Utang inang eh, iwanan mo na kami, Dudong. Napa, masama ang loob namin sa'yo.
Maria bukas.
Ikaw, Chard, ano masasabi mo, Chard? At aalis na si Dudong.
Tanga, di pa ako pa <laughs> makaalis.
Paalis siya. Walang
Si Chard, ano masasabi mo, hayop?
Wala nga.
Ikaw, ano, pang ano to?
Hindi.
Pide!
Ano ko eh? P D Barzaga. Kakalabas ako. Hoy! Putik kayo!
Wala kasi bad trip kasi dito eh. Wala pa iba ako eh.
Walang maliwa, mali, walang mali, mali, walang maligawan?
Mali.
Mali?
Gawa.
Bangan.
Oo.
Ayun. <laughs> Ano masabi niya, taalis na si Dudong?
Yeah. May puro pag sa kanya, bago.
Ano masabi mo?
Mabuti.
Ikaw, ano masasabi mo?
Mabuti lang. Mabuti.
At wala na si Dudong.
Mabuti rin.
Sa buhay natin mga tao.
Mabuti rin. Mabuhay na lahat kasi malaya na kayo.
Ang sabi ko rin daw. Sige.
Sige. <laughs>
Ako, ah, masasabi ko lang, ano, um, iyak ako kasi wala si Dudong.
Oo na lang.
Siya pinakamabait na nakilala kong tao dito.
Yeah.
Nalilibre siya lagi.
Salamat.
Thank you.